Hello guys! It's another day, so another chika tayo for today's video. Pero bago nga ang lahat guys, kung makikita nyo ay nasa kusina ako. So ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang aking gagawin. So kung sagana kayo sa patatas guys, pwede nyo itong gawin aloo sandwich or potato sandwich ang tawag dyan dito sa India. So ang ingredients lang dyan guys ay patatas. Iboboil muna yung patatas, then tsaka nyo siya imamash. Then ilagay nyo yung sibuyas na gayat-gayat na chop-chop ng maliliit. Then tsaka nyo siya bilagyan ng panlasa guys. So masala ang tawag dyan sa mga nilagay ko. Salt, tsaka yung ating dhania powder and chili powder. Ayan. So yun lang ang aking nilagay dyan guys for a taste. Ayan. So bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay. Pero pwedeng pwede kahit wala kayong masala. Pwedeng pwede guys. Kahit anong panlasang pwede nyong ilagay dyan. Ayan. So habang ako nga ay nagluluto guys, ang chika minute natin for today ay ang mga sabi-sabi ng maraming Pilipino kapag Indiano ang asawa or partner mo. So normal mo nang maririnig ang mga salitang ay may putok yan, ay amoy sibuyas yan, ay mahirap pa yan sa Pinoy, ay hindi yan naliligo, ay manyak yan, ay mahilig yan.
Oh no!
Last but not the least guys, ay supot yan. Oh, ayan no. So may nakalimutan pa ba ako guys?
Oh no!
So kung may nakalimutan pa ako, pwede nyong i-comment down below para sa ating vlog for tomorrow. Charot. <laughs> So kapag nga nakakarinig ako ng mga ganyang comment or mga sabi-sabi guys, normal na yan sa akin. As in, manhid na ang person guys. <laughs> May time talaga guys na napapaisip ako sa mga salitang yan ng ibang kababayan nating Pilipino kung magbabase ako sa aking asawang Indiano. Dahil nga kung nasubaybayan nyo kami guys, may vlog ako about sa pagkakaroon ng OCD ng aking asawa. So ano nga ba ang OCD? So ito ay isang obsessive compulsive disorder guys, which is in short, gusto niya ay malinis lahat ng mahawakan niya, especially guys kung mayroon siyang mahawakan na feeling niya is marumi, kahit hindi naman, dahil nga sa OCD niya, ilang beses yan siya maghugas ng kanyang kamay guys, as in hindi mo mabilang sa iyong kamay kapag kaganon ang isip niya, yung parang may nahawakan siyang marumi, feeling niya is may mangyayari na parang ganon dahil nga sa kanyang OCD. So yes, may mga Indians na dugyot, pero marami pa ring marurunong sa tamang hygiene, promise. Kaya naman yung mga akala nyo about sa mga Indians ay hindi totoo kung magbabase ako sa aking asawa. Although again guys, may mga Indians talaga na may amoy. Hindi ko yan kinakaila kasi may mga nakakasalamuha din akong naaamoy ko talaga. Lalo yung mga worker dito guys. For example na lang yung aming kasambahay, no? Syempre, nagtatrabaho sila, pinagpapawisan sila. So, normal na dito guys <laughs> yung mga amoy ka ng ganon. Siguro hindi rin lang talaga uso sa kanila ang gumamit ng deodorant. I don't know pero siguro bakit sila mangangamoy kung Deodorant sila, 'di ba? So, pero hindi talaga siya lahat, guys. May mga Indian talaga na marunong sa tamang hygiene. So, base na lang ako sa asawa ko tsaka sa Indian family ko na nakasama ko na.
So, napatanong nga ako sa aking asawa, guys. Ayon sa kanya, hindi naman daw kasi big deal ang amoy na putok sa mga Indians. Kasi nga, normal smell na daw for them ang ganon. <laughs> So, may mga hindi talaga gumagamit ng deodorant, gaya ng asawa ko, guys. Hindi yan siya talaga gumagamit ng deodorant. Basta may mga chemicals, guys. Hindi talaga siya, kung maaari, umiiwas siya sa mga chemicals. So, sensitive kasi ang aking asawa, guys. Napaka-sensitive ng kanyang balat. Ayan. So, alam nyo ba, ang kanyang ginagamit ay powder. Ayan, yung anti-allergy na powder. Yun yung ina-apply niya sa kanyang kilikili. So, dahil nga malinis naman siya sa katawan, hindi naman siya yung nangangamoy talagang putok, guys. So, kaya naki-carry naman ng powder
kanyang kilikili. Ayan. So, about naman sa pagiging mahirap, guys, although nasa middle class ang pamilya ng aking asawa at may real estate properties sila, guys, kasi instead kasi sa gold, sa land sila nag-invest. Ayan. So, sa land nag-invest ang aking Indian family. So, secured yun, guys, kasi nga ang land dito is yearly talaga siya tumataas ang value ng lupa dito sa India.
About naman sa hindi naliligo, guys, naku na lang talaga. Ito ang madalas namin pag-awayan kasi napakatagal niyang maligo. Inaabot nga siya ng isa't kalahating oras, guys, as in everyday ganun, guys.
About naman sa pagiging manyak at mahilig, guys, hindi rin ganyan ang asawa ko kasi nung bago-bago pa kaming magkasama as a married couple, yes, active kami sa bakbakan. Pero guys, since nagbuntis ako, as in wala na hanggang sa umuwi na ako ng Pilipinas at bumalik, as in,
is niya talagang walang bakbakan, guys, ng halos mahigit parang 2 taon. Yes, kung maniwala man kayo, hindi, guys. Pero yun ang katotohanan. So, hindi lahat ng Indiano ay mahilig.
Last but not the least ay ang pagiging supot naman, guys. Yes, proud to say na supot si Mister at I respect that dahil nga part na yun ng culture at tradition nila as Hindu at Sikhism. So yan lamang ating vlog for today, guys. Thank you for watching. Bye-bye!